Yo guys, good day everyone. <laughs> Meron lang akong isi-share sa inyo guys na munting kaalaman na kung paano mag-set ng schedule sa ating LS or live stream gamit lamang po ang Android phone. At siyempre, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-set ng monetization dito. Samahan niyo po ako guys, together with my wife over there. Say hi! <laughs> Yes, samahan niyo ako guys at mag-rock and roll tayo sa vlog na to. Tara! Hello guys! Andito tayo ngayon sa ating Android phone. Pupunta tayo sa YouTube app. Yan, pasok tayo dyan sa YouTube app. Okay, andito tayo sa YouTube app ngayon. At syempre, pupunta tayo sa camera icon. Kung nakikita nyo yan, yung may plus sign na yan. Pumasok tayo dyan sa camera icon. At kung makikita nyo dito sa bandang baba, may tatlong button. Ang nasa gitna ay live. Yan ang pipiliin natin. I-tap lang ang live. At andito tayo ngayon, gagawa tayo ngayon ng title. Ang title natin ay Kwentuhan Ulit Tayo, mga idol. Yan, naku mali. Tuhan. Kwentuhan ulit tayo mga idol. Okay. At dito sa bandang baba, piliin lang ang public. Okay, scroll natin sa bandang baba. Kung makikita nyo, itong no, it's not made for kids, dapat nakaset yan sa no, it's not made for kids. Ayan, ganyan. At dito pa rin sa baba, bandang baba, may drop down menu rin. Ayan, nakasulat nga yung no, don't restrict my video to viewers over 18. Okay, piliin natin yung no, don't restrict my video to viewers over 18. Yan. And next, bago natin pindutin yung next, punta muna tayo sa more option. Punta tayo sa more option. Scroll lang pababa. Ayan, kung makikita nyo, may nakalagay na schedule for later. Itap lang po yung switch icon para maging asul. Yan.
At syempre, pipili tayo ng oras. Kaya itap natin tong oras. Kung nakikita nyo, yan o. 4:20. Okay. Tap natin yan. Okay, pipili na tayo ng oras ng ating live stream. Syempre, yung ating regular na oras sa ating pagla-live stream ang pipiliin natin. Muna tayo sa 7. Yan, 7. At yun, 7 PM. Kung AM, dito po. Kung PM, dito. Okay. Tap ang okay kung okay na. Yun. Kung makikita nyo, 7 PM na siya. 7 October 2020 at 7 PM. Okay na. At kung monetize channel kayo, bago natin pindutin, bago natin itap ang next, kung monetize channel tayo, pupunta muna tayo sa settings. Ayan, ganyan. Makikita nyo. Allow chat, syempre dapat naka-asul yan, dapat naka-enable yan. At kung monetize channel po kayo, dito sa bandang baba, meron pa po yan dito lalabas na na monetization. Kung monetize channel tayo, i-enable lang po natin yan para po magkaharang ang ating live stream. Okay. Siyempre, kapag kung alin ang device na nagbibideo sa atin sa ating live stream, dun din tayo mag-set ng monetization para magkaharang ang ating live stream. Okay, balik na tayo. Balik na tayo dito sa baba. Since okay na lahat yung nasa taas, go na tayo sa next. Tap ang next. At boom, pipili na tayo ng thumbnail natin. So, pili tayo ng custom thumbnail natin. Kung makikita nyo, may pencil sign. Ayan o, yung parang lapis o ballpen man yan. Itap yan. At upload thumbnail. Yan, pipili na tayo dyan kung aling thumbnail ang ating ilalagay. Okay, ito. Nets Vlog. Ilagay natin to.
Iyan. Okay, center na siya. Itap ang save sa bandang taas. Ayun na nga. At done. Itap ang done. Boom. Okay na. Kung makikita nyo, andun na siya sa taas. Andyan na siya, oh. At pwede na natin i-exit yan. Okay, okay na yon. Nakaset na yon. At syempre, kung halimbawa mag-aalas 7 na, eh alas 7 naman yung sinet natin. Halimbawa, malapit na mag alas 7, kailangan na natin mag-ready para sa ating live streaming, live stream. Ang gagawin natin, pupunta tayo dun sa YouTube app again. Iyon. Pupunta tayo sa camera again. Yung sa taas, sa may plus sign, camera icon. Pupunta tayo dito sa live, sa gitna. At pupunta tayo doon sa taas, sa may pula. Kung makikita nyo yung may pula na yon sa taas, sa bandang kaliwa sa taas. Itap natin yon kasi yun ang ating schedule. Okay, eto na siya. At itap ulit ang thumbnail. Iyon. At itap ang go live. Ayan, itap lamang po ang go live. Ganun lamang po. Hindi ko muna po siya iaano kasi hindi pa naman 7 PM. Mamaya pa po. Basta ganun lang po ang gawin kapag kayo ay magsaset ng schedule ng inyong live streaming. Paalala lang po, hindi po yan premiere. Schedule lang po yan. Ganyan lamang po siya kadali. Okay po.